Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo. Ano ang tatlong pinakaayaw ng isang lalaki pagdating sa kama? Ang una mga kasawi ay pinapasubsob sa kanila ang tilapia ng matagal. Syempre mga kalalakihan, ang pinakaayaw talaga nila ay yung nagmumukbang na nga sila, kumakain na nga sila, tapos ang isang babae, syempre, ang mga kababayan ay hindi na nakokontrol ang kanilang satisfaction or nasasarapan na sila na sobra-sobra at nai-L na talaga sila. So yung mga kababaihan minsan ay nakakalimutan na nila na nasasabunutan na nila si mister at talagang pinapasubsob sa kanila ang kanilang tilapia. Ayan, sa sobrang pagkasubsob sa tilapia ay nasusuka na ang isang lalaki. Kaya yung ending ay hindi talaga sila natatagalan. Ayan mga kasawi, yung pinakaayaw ng isang lalaki pagdating sa kama na pinapagawa sa kanila ng isang babae. Ayan lang po yung ating una. Ang pangalawa mga kasawi is pinapakain sila ng tilapia na walang hugas. Ayan, kahit sinong mga kalalakihan, talagang ayaw na ayaw kumain ng isang tilapia na hindi ito malinis, hindi mabango, at higit sa lahat, may amoy pa ito, mabaho pa ito, in short. So tapos ipapakain ng isang babae sa isang lalaki. Siyempre mga kalalakihan, kahit gaano ka pa kamahal niyan, ay talagang hindi ito makakatiis sa amoy ng tilapia na dahil mabaho ito. So yung ending, eto yung pinakaayaw nila na pinapagawa sa kanila pagdating sa pakikipag-jugjugan mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangalawa na pinakaayaw ng isang lalaki. Ang pangatlo mga kasawi is baliktaran ng matagal. Bakit nga ba ayaw ng isang lalaki na baliktaran na pinakaayaw nila? Dahil siyempre, ang babae ay nag-i-enjoy lalo kapag ang babae nasa ilalim ito, tapos minumukbang ng isang lalaki, ang babae nasa ilalim ito, pinapamukbang sa kanya. Siyempre, ang isang lalaki nasa itaas, mas nagiging hindi sila nagiging komportable kapag baliktaran ng matagal. Siguro okay lang yun talagang baliktaran na mabilisan lang, pero kapag kayong baliktaran na sobrang tagal hanggang sa makaraos ang isang babae, ganun din yung isang lalaki, mas nagsasawa ang isang lalaki kapag ganito yung pinapagawa sa kanila. Hindi sila nagiging komportable dahil syempre yung mga posisyon na ginagawa nila ito ay hindi, ayan, nangangalay sila kapag ka sobrang tagal. Mas okay lang siguro kahit hindi ganun katagal, basta in foreplay lang ng mabilisan. Pero kapag ka matagal na matagal talaga ito, Hindi sila nag-i-enjoy kapag ganito ang pinapagawa sa kanila ng matagal ng isang babae. Ayan lang po yung ating pinakaayaw ng isang lalaki. At syempre mga kasawi, hindi mawawala yung aking advice. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag kayo ay gumawa nito or ipapagawa ninyo sa inyong mga asawa, make sure lang nakapaghugas kayo ng inyong mga tilapia at higit sa lahat, malinis. Magiging mag-uusap kayo. Before pa lang dapat ay mag-uusap na kayo kung ano yung pinakaayaw ninyo, kung ano yung pinakagusto ninyo, para meron kayong susundan. Ayan, guidelines na kung ano ba talaga ang dapat gawin kapag ka kayo ay nagpo-foreplay, ano yung pinakagusto nyong foreplay. So, parehas kayo na nagkakaroon ng communicate para naman hindi kayo parehas. Ayan, na madidisappoint kapag ka-actual nyo nang ginawa ito. Para si Missus, si Mister ay hindi nabibitin kapag ka once na gustong-gusto nyo ang mga foreplay na ganito mga kasawi. So, yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor. Bye!